Tinaasan pa ng PhilHealth ang care rate package para sa sakit na asthma. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mas mabilis at maayos na serbisyo para sa mga Pilipino. Nagbabalik si Noel Talacay sa detalye.
Apektado ang pamumuhay ni Ferdy tuwing inaatake siya ng asma. Takot na rin siya dahil sa edad niya.
Natatakot kang kumilos, natatakot kang mapagod. Ang dami-daming inhibitions na mararamdaman mo kasi takot ka eh. Kasi baka mag-exacerbate siya, mag-flare up.
Butas rin ang bulsa niya dahil umaabot ng higit apat hanggang anim na libong piso ang ginagastos niya para sa kanyang medical maintenance araw-araw.
Sa isang ganito kasi ho, sixty puffs lang to. So meaning, in a day, I have to take six puffs. So nakakaubos ako ng mga tatlong ganito, three to four, which costs one thousand five hundred each.
Isa lang si Ferdy sa eleven milyong Pinoy na may asma. Ayon sa Rizal Medical Center, isa sa sampung Pinoy ang may asma.
Based on PhilHealth data for twenty twenty-three, asthma, asthma ranks eighth in the top medical confinements that we have covered. This translates to more than seven hundred seventeen million in benefit payout for more than ninety thousand confinement cases.
Kaya naman good news ito dahil itinaas na ng PhilHealth ang case rate package ng asthma. one hundred fifty percent ang itinaas mula sa eleven thousand pesos, ngayon nasa mahigit twenty-five thousand seven hundred pesos na ito. Libre na rin ang gamot nito sa Konsulta package.
Kasi una-una, maliless yung gastos. Number two, yung bang kampante ka na. Kasi kahit papano, pag sinumpong ka man o hindi man, meron ka nakareding gamot.
Para maka-avail ayon sa PhilHealth, kailangan lang pumunta sa mga PhilHealth accredited hospital, private man o public hospital. one hundred twenty percent ang itinaas ng neonatal sepsis case rate habang dinagdagan naman ng PhilHealth ang mga serbisyo ng Konsulta package mula sa labintatlo, ngayon nasa labinlima na ito. Layon ng health insurance ng bansa na hindi maging sakit sa bulsa ang mga gastusing medikal ng mga Pilipino. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.